Let's go! Jin, isa pa, Jin! Field trip tayo sa Iloilo, Jin!
Oh, isa pa, isa pa daw.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, isa pa!
Hey! Already, one, two!
Oh, isa pa daw, isa pa.
Ah, isa pa, isa pa, isa pa.
Field trip tayo sa Iloilo, ha? Field trip tayo sa Iloilo.
Ah, ready, ready, ready.
Already, stand by!
Ah, ready.
One!
Aray ko, aray ko, Sorry, boss, sorry, boss. Okay, ready. One, two, three, and...
Eight!
Field trip tayo sa Iloilo!
Okay, Boss Stars, palakpakan natin yung sarili natin dahil sa successful
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Last na, last na. Ah, isa pa, isa pa.
Tayo'y mayroong pagkakaiba.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Nakikita na iba-ibang kagustuhan sa patutunguhan.
Yun, P B B!
Gabay at pagmamahal ang hanap ko, nagbibigay ng halaga sa iyo. Nais kong ipakilala, sino ka ba talaga?
Sabay-sabay tayo!
Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Iba-iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.
Isa pa, isa pa, field trip sa Iloilo.
Sadyang ganun talaga ang buhay.
Last na, last na.
May General, wala pa. Ano yan, ano yan, ano yan?
Field trip sa Iloilo, isa pa, isa pa.
Oh, ready?
Okay, go, go!
Ah, Iloilo!
Sa Iloilo! Two, three! Field trip sa Iloilo!
Ulit, ba't gano'n, iba? Ah, isa pa, isa pa. Ah, last na, last na. Ready, one, two.
Field trip sa Iloilo!
Wala na, wala na. Wala na talaga unit. Sadyang ganyan na ang buhay. Dapat ka lang masanay. Wala rin mangyayari kung laging nakikibagay. Ipakilala ang iyong sarili. Ano man sa iyo'y mangyayari mo isipin, kayang-kaya gawin.
One, two, three.
Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.
Tangina mo ka po ako ng kapo.
Sama sa tagumpay, umulan man o umaraw. Kahit ang dulo ay di matanaw, ano mang hirap ng buhay, pangarap ay tagumpay. Ituloy lang ang sikap, sa dulo'y kikisla. Hey! Hey! Tayo tumalo! Hey! Hey! Sumiyaw! Hey! Hey! Maghawak-hawak tayo'y sumayaw. Showtime! This is your show, this is showtime. Magpasikat ka! It's showtime! Hey! Mula Aparri hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo, isang tuwa, buong bansa! Eat Bulaga! Sina Tito, Vic and Joey, Barkada, dumarami. Silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay. Tayo'y tumalon, tayo'y sumigaw, maghawak-hawak tayo'y sumayaw. This is your show, this is your time. Magpasikat na, it's showtime!
Ah, wala na. Hindi pa tayo umaalis. Pagod na. Grabe. So guys, mag-iikot kami ngayon sa Iloilo. Let's go!